Nagpapaalala ang mga otoridad lalo na sa mga estudyante na laging maging alerto para makaiwas sa krimen. Sa Pangasinan, tinututukan ang mga kaso ng panggagahasa, pati na ang pagnanakaw na napapadalas sa mga paaralan. Makibalita tayo kay Joan Ponsoy ng GMA Dagupan.
Sa pag-arangkada ng unang linggo ng pasukan, pinag-iingat ng mga otoridad ang mga estudyante sa dumaraming kaso ng rape. Sa isinagawang crime assessment ng Pangasinan Police Provincial Office, inilabas ang top 5 most prevalent crimes o limang nangungunang naitatalang krimen sa lalawigan. At isa nga rito ang rape. Mula Enero hanggang Mayo ngayong taon, umabot na sa 133 ang kaso ng rape na naitala sa probinsya. Noong nakaraang taon sa kaparehong petsa, 82 lang ang naitalang kaso. Samantala, nasa 227 robbery incidents naman ang naitala sa probinsya mula Enero hanggang Mayo ngayong taon. 23 rito nangyari sa mga paaralan.
Sa ginagawa naman po natin ngayon na crime prevention caravan, lumalapit tayo sa barangay, sa schools, kaya nagkakaroon tayo ng napakaraming reported incidents.
Pinag-iingat din ang mga estudyante sa mga sakit tulad ng dengue. Sa Pangasinan, tumaas ng 19% ang naitalang kaso ng dengue mula Enero hanggang unang araw ng Hunyo ngayong taon. Tumaas din ang kaso ng typhoid fever at gastroenteritis na nakukuha sa maruming pagkain at tubig. Karaniwan daw itong nakukuha sa mga nabibiling pagkain sa labas ng paaralan. Bagamat may kantina ang mga paaralan, mas gusto ng ilang estudyante na bumili sa mga naglalako ng pagkain sa labas ng eskwelahan.
Mahal sa loob eh, kaya mamura sa labas.
May panuntunan ng DepEd kaugnay sa pagbebenta ng masusustansyang pagkain lamang sa paaralan. Pero hirap na raw ang DepEd na kontrolin ito kapag tinatangkilik na ng mga bata ang mga pagkain na ibinebenta sa labas ng eskwelahan.
At meron naman po tayong existing na memorandum na nagbibigay gabay sa ating mga guro kung ano ba ang dapat nating iserve sa mga estudyante.
Joan Punsoy, Nagbabalita, Pilipinas.